Nagpapatuloy ang sinasagawang relief operations ng Department of Social Welfare and Development sa mga lugar na apektado ng low pressure area at shear line sa Bicol Region, Davao Region at CARAGA. Ayon sa pinakahuling datos, aabot na sa halos 300,000 family food packs ang naipamahagi ng kagawaran sa Davao Region na nagkakahalaga ng halos 200 milyong piso. Halos 3,000 non-food items na rin ang naipamahagi na nagkakahalaga ng 5.6 million pesos. Habang higit 14,000 benepisyaryo ang nakatanggap ng ayuda sa ilalim ng Assistance to Individuals in Crisis Situation at Emergency Cash Transfer sa CARAGA Region. Aabot sa halos 110,000 family food packs na ang naipamahagi o naipamahagi sa mga evacuees na nagkakahalaga ng higit 71 milyong piso. At nasa 400 non-food items naman ang naipamahagi na na may halagang aabot sa higit 1 milyong piso. At sa Bicol Region, aabot naman sa halos 45,000 family food packs na may halagang aabot sa 30.4 million pesos ang naipamahagi na sa mga evacuees. Samantala, binisita kahapon ni DSWD Secretary Rex Gatchalian ang site kung saan nangyari ang pagguho ng lupa sa Davao de Oro. Tiniyak naman ng kalihim na gagawin ng pamahalaan ang lahat na matugunan ang pangailangan ng mga on-site at off-site evacuees.